Ay mga guys, matirik na yung araw mga guys. Nga pala, andito tayo sa harapan ng palayan mga guys. Ayan oh. Buong paligid to mga guys, puro mga palayan to. At saka kaya ako pumunta dito mga guys kay alam ko ano, ibig sabihin merong drone dito mga guys. Sayang lang hindi natin naabutan kanina. <laughs> Boss, magpalupad pala sila di aron. Oh, ayan mga guys oh. Ito yung may-ari ng palay mga guys. Si Boss Imok, ayan. Ay, lahat ah. Ang ganda mga guys. Ang laki pala sa personal to mga guys. Oo. Sayang hindi natin naabutan yung kanina mga guys. Ang laki mga guys. Ayan oh. Ito pala yung tinatawag na drone mga guys. Ayan oh. Ang ganda. Ang laki sa personal mga guys. Ayan oh, ang laki. Kahit isang sakong palay siguro kayang-kaya to.
30.
30 kilos daw, kaya. Ayan, ito yung pangalan ng ano nila mga guys. Ayan, tingnan natin mga guys. Ikakabit na nila yung battery, tawag na sir.
Opo, sir.
Oh, yan. Ay, nag-vlog-vlog ni sir. Oh, i-upload ito. Ito yung mga may-ari. Kala.
Pilot lang po.
Oh, Calape Brothers Vlog. Ako ni i-upload niya sir. Kasi pangalan niyo sir.
Landmark po. Landmark Beringer.
Oh.
Pilot po ng Yuhu Precision Agriculture Corporation po.
Oh, ayan po sila. Sila ang taga-operate nito, may-ari ng drone na to. Nag-vlog-vlog mo ni sir. I-upload na ginapo ni karon dayon. Oh, ayan na oh mga guys, ilan ang abono na sir.
Opo, fertilizer.
Oh, fertilizer nilagyan nila. Sobrang high-tech na ng panahon ngayon. Ang galing.
Ito lang po ba lugar?
Ah, yan. Ayan.
Oh. Wala guys, sila nang kuan na ni. Paluparo na ni nila. Oh. Ah, kuan day ang hangin kusog day kayo. Ay, bato day ay. Sakyan nila. Ah, sila ng Peter. <laughs> Mga boss. <laughs> Tanaw tag drone, ito yung abono na ginagamit nila sa ano, fertilizer. Yan, pang-abono sa palay. Dami oh. Ayan, puro palaya na gina diha. Tataba ng palay oh. Yun na mga guys. Lumipad na mga guys. Yun oh. Ang galing. Ang galing mga guys oh. Ayan, oh. Ang galing naman ng drone. Grabe. Ah, mga guys, mubalik na na diri. Ayan, oh, pabalik na oh. Ayan na mga guys, balik na oh. Ayan mga guys, itugpa na. Wow, galing naman.
Okay mga guys, salamat kayo, boss. Sir, salamat po sa iyo, sir. Salamat. Okay, salamat. I-upload na ko niya, sir. Oh, kabalo na siya sa Juan Calape Brothers Vlog, sir. Mo ni oh. Tanawa na yun, sir. Salamat. Dito ko. Okay, bye-bye. Salamat mga guys. Tara, drone. Mga guys, mo. Uli na ta mga guys. Sir, salamat kayo. Bisa ko sila. Okay, mga guys, kakita lang itong mga drone mga guys. Ang galing naman mga guys. Na mo adto na puntas to ang motor ani kay pauli tas balay kay wa patay pamahaw. Nakita lang nako sila diri ba nga nagkuan sa basakan. Ninduta mga guys oy. Kumbaga <clears throat> ang laki ng naitulong sa makinaryas mga guys para ang mga tao hindi na masyadong nahihirapan sa pag-aabono ng palay. Sa halip na mano-mano, eh, ginawa nila, yan, drone na lang. Oh. Ito na yung motor ko mga guys. Ayan, pauwi na tayo sa bahay kay kuan. Hindi pa tayo nag-almusal. Galing pa kami ng poblasyon eh. Kaganina mga guys. Ang ganda dito ang area na to. Sobrang lawak. Kaya malakas ang signal dito sa mga Globe, Smart, yung sa mga signal ng ano, mga <clears throat> cellphone. Sobrang ano kasi, maliwanag. Tsaka walang masyadong mga alalay ng mga punong kahoy dito mga guys. O, salamat mga guys. Abang-abang lang po tayo sa susunod na mga video mga guys. Maraming salamat po sa inyo mga guys. Bye-bye.